Pakita sa camera, move naman.
Maanghang.
Ala yung pakita, nawala na yung sili before tubig. Pakita mo na. Okay.
Ang galing magtago kasi.
Tinago, tinago sa sa, sa, okay, wala tubig.
Walang tubig, tol.
Balita mga tol, so nandito ngayon tayo sa Pansol, Laguna. At dito kasama natin mga tropa. Isang ina naman dyan, three, two, one.
Hey!
Hey!
Boss! Kamusta buhay-buhay?
Ayan, so mga tol, may challenge tayo ngayon dito sa mga tropa natin. So, magsushoot out tayo. So, pag hindi nakashoot, eto <laughs> ang challenge nila. Kailangan nilang kumain ng isang sili. Ayan ha. Oo nga. Ah. <laughs> Tapos, pagkakain, pwede uminom ng tubig.
Buko!
Mga tol ha, pwede uminom ng tubig. Basta ipakita nyo lang sa camera na wala na yung sili.
Wala na yung sili.
Okay, pwede na uminom ng tubig.
Boss, pero okay lang ba yun?
Pero,
Hindi na namin yung nguyain, lululukin na lang namin, boss.
pwede mo na lang. Pwede basta ipakita mo lang na wala na yung sili ha.
Hindi kailangan mo. Poy! Poy ng Mavs, hinahamon kita dito, dumayo ka.
<laughs> Ayan, so, ngayon naman mga tol, kung sakali makashoot sila, pwede silang kumagat na barbecue. Oh, three, two, one, hey! O, pwede ha. So mga tol, ito na yung challenge natin. So tignan natin kung sino pinakamalupit sa shootout natin. Okay, dito sa Pansol. Okay? Ready na ba kayo mga tol?
Ready na!
Ready! Tol, ito, unahin na natin.
Sino humabol kay Poy?
Oh, ito si Guma. Ayan. Take, uy. Oh.
Kinakalabang kita, Poy ng Mavs. Let's go, come on!
Oh, ito si Marlon. Ang mga contestant natin.
Hey!
Ayan. Si Kachu!
Boss, ha?
Si Jaime. Ayan. Ito naman si Bill. Ayan, Bob. <laughs> Ito si Kuya. Galing pa Singapore. Fresh from Singapore. Kuya Love. Oh. Si Dime. Ayan, oh. Ito, matindi to. Mukhang matindi kalaban niya.
Hey! Ayaw ma-shoot.
<laughs> At syempre, Michael.
Ayaw ma... Ayaw ito.
Kaka.
Hey! Hey!
Ha? Okay, galingan nyo mga tol. So, syempre, siguraduhin nyo makakain nyo yung sili pag sumablay kayo. Oh, lahat naman napakilala na.
Yeah!
Okay, ready na ba mga tol?
Ready na!
Ready na ha? Okay, sige mga tol. Let's go! Sige, oh, ready? Set! Go! Oh, Marlon muna. Ah! <laughs> Pumunta. Kuha na isang sili, bro. <laughs> Teka, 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 teka. Kuha na isang sili. Pakita sa camera, move naman.
Maanghang.
<laughs> Oh, wala na. Inom, oh. Jem, kuma.
Ano yan? Ano, ano yan? No!
Ba't ang lapit mo? <laughs> Nandadaya na po. Nagsisimula pala, nandadaya na po.
Watch out me, ma.
Oh.
Watch out me, boy. Let's go.
Oh, <laughs> halika dito. Sili for you. Oh. Oh. Ayan na, oh, kuha sa sili. Sili, hindi yan. <laughs> Oh, teka, teka, kachu. Oh. Pakita. Oh, okay.
Ang hatol.
Ano? Dapat kakainin mo yung sili, loko to. Madaya. Oh, go, kachu. Go, go.
Talo. Huy! Lapit mo!
Oh, <laughs> atay ka.
Sili.
Sili. Kain muna, ha, pre, ha. Oh, kain muna. Pakita mo nang wala na.
Sa sili yan.
Labas dila. Labas dila. <laughs>
Mauna mo na eh.
Okay, good.
Pa-vertical nga eh.
Oh. Bin.
What's the matter?
Go. Go, go.
Kaya ba?
Kamot.
Oh! Barbecue para sa'yo, Bin. Barbecue, barbecue. Oh.
Kaya habol na lang sa sili. Pwede bang ganun?
Okay. Kagat.
Pag vertical na lang.
Hey! <laughs> Okay, Michael. A K A Kaka.
Pare naman.
Lakas.
Uy! Barbecue para... <laughs> Uh, barbecue. Kagat, kagat.
Hey!
Hey! Kuya, Kuya Love.
Putang na.
<laughs> Sili para sa'yo.
Yun na, Sly. Ikaw na. Ulit na ah.
Mm. Dime. O, sili. Teka, teka.
Sige.
Ito, pakita muna. Isa lang, isa lang.
Da daming buto. Yun, wala masyadong buto. Oh, huli.
Mm. Pakita muna, wala na.
Putang hirap mo yan.
Tol, huwag mo nguyain, tol.
<laughs> Ay, lunukin mo.
Sinisip-sip mo eh. Sinisip-sip ni Will Love, tol.
Okay. Oh. Good. <laughs>
Oy, nasa ilalim ng dila. Magaling.
Okay. Oh, dime.
Daddy Luca, let's go! Woo!
Oh, barbecue para sa'yo. Oh.
Wala, lalong hindi makakashoot to pag gaya ka.
Hey!
Hey! Okay. Oh, Marlon, Marlon.
Dapat isang stick eh, no? Three rounds na, tol.
<laughs> Dalawang sili dapat. Kapos, dalawa. <laughs>
Sili ah. Sablay lang yun eh.
Oh, pakita ha. Pakita muna before minom ng tubig ha. Oh, pakita mo muna, wala na. Hindi, kailangan kainin mo muna, pre. Oh. Okay, good.
Ang
Oh. Kuma. Di pa nakashoot.
Namon kita.
Oh!
Para sa'yo, Paul.
Nice one.
Padalawa yan.
Okay. Oh. Kachu. <laughs> Oh, pakita muna, pakita muna.
Liligo na ako.
Oh, pakita muna, wala na yung sili. Pakita muna, labas dila.
Mahirap ita.
<laughs> Tinago.
Mahirap mawala yung walang tubig.
Wala na, good. Oh.
Mahirap mawala yung sili.
Oh.
Lulunukin na lang ah.
R B, naka-barbecue kanina. Barbecue pa rin kaya. Oy, grabe talaga. <laughs> Oh, Bin, pakita mo naman. Ayun, oh.
Gusto mo isang barbecue naman eh.
Oh. Michael, barbecue kanina. Barbecue pa din kaya.
Ay, putang ina mo!
Oy! <laughs> Barbecue pa din.
Michael, para sa sablay pero hindi.
<laughs> Kuya, sili kanina, sili pa din kaya.
Sama-sama tayong tatlo lang. Ay, hindi na.
Oy! Barbecue na, mga sir!
Ilang set na yan, boy?
<laughs> Tatlo, tatlo, tatlo.
Alas na yan?
Oh.
Ang tanga na, makatikim man lang ng barbecue.
Last set, last set.
Isang buo sa akin yan, tinan mo. Oh, isang buo sa akin yan pag nakashoot ako, isang buo.
Sa sambo, eh. Oy! Tumablay si Dari. Tumablay. Ayun po. Kailangan pakita muna, ha. Sandali, sandali. Kailangan pakita. Nawala na yung sili before tubig. Pakita muna. Okay.
Ang galing magtago.
Tinago, <laughs> tinago sa sa, sa, okay, wala tubig.
Walang tubig, tol.
Wala tubig pala. Okay, for the last set.
Yun, nadali.
Yun, naka-barbecue din.
Barbecue!
Dalawang sili na yan <laughs> kanina pa. Yun, oh. Yun, naka-barbecue din. Okay. Puma. Uy! Maangas! <laughs> Ayun, sumayaw pa. Okay, barbecue.
Da, boy.
Ayun, oh.
Dayo ka ng Laguna.
Ayan. Oh, last set yan, ha.
Hindi naman ata.
Oh. Sabi ni Jaime, isang buo daw pag na-shoot niya.
Isang buo.
Tanong kung may shoot na kaya. Ayan na po. Oy! <laughs> Isang buo, kumain isang buo. Hey! Oh. Bayog, nakadalawang barbecue na. Maka-barbecue kaya ulit.
Bin, hanap ka ni Camille, Bin.
Uy, grabe talaga. Wala man lang naisili. Oh, kagat, tol, kagat.
Akin na lang isang box na sotanghon.
Oh, sige, sige. Ah, bang klase talaga.
Sa lubong mo.
Tatlong barbecue, hindi nagsili si Bin. Teka, pag naishoot niya. Uy, grabe. Oh. Tiebreaker. Lalayuan natin. <laughs> Oh, nice one, Kel. Oh, kuya. Makaka-barbecue kaya? Yo! <laughs> Naka-barbecue. <laughs> Oh, dime.
Barbecue, ano?
Kanina napagsili. Maka-barbecue kaya?
Sarap, Aber.
Game.
Baka naman gusto nyo mag-add ng barbecue sa amin. Sarap ng barbecue nyo.
Oh. Sa ano naman, uh, sana all. Tsaka Bakenemen. Okay, sige tol, goods.
Sablay!
Uy, barbecue. Ayun mga tol, grabe yung shootout ng ating mga tropa. At sino nga yung ano natin, yung hindi nakakain na sili?
Champion natin.
Si Arvin!
Yan.
Yeah!
Yay!
<laughs> Si Michael! Oh, grabe oh. Pagsilihin ba natin to? Pagsilihin natin?
Pwede, sa likod.
<laughs> Sa likod, silihin sa likod.
Sa utong.
Kaya mga tol, samahan nyo ulit kami sa another challenge natin mga utol dito sa mga tropa natin. O ano mga tol, kita-kits tayo ulit. three, two, one. Hey!
Utol Joe, wala ka no?